Welcome sa Barangay San Mariano. Halina tuklasin natin ang barangay ng San Mariano na kung saan nagdiriwang taon-taon ng Kabuhayan Festival. Ang Kabuhayan Festival ay pinagdiriwang tuwing buwan ng Enero taon-taon. Samantala, ang salitang San Mariano naman ay nakuha na taong si Mariano Estrada na kauna-unahang naging tao dito sa barangay ng San Mariano. Ang San Mariano ay mayroong labing isa na purok. Mayroon din tinatagong historical figures ang Barangay San Mariano. Ito ay ang simbahang Katoliko na kung saan itinayo ito noong taong nineteen seventy na binubuo ng dalawang parokya, ang parokya ng Santo Niño at Kristong Hari. Ang silangang parte ng Roxas ay nasasakop pa ng Mansalay at ang parteng timog naman ay nasasakop ng Bongabon. Ang San Mariano ay isasakop ng Santo Niño Parish at ang kapilya nito ay ipinatayo ni Father Robert Winkler, ang mga pari na nakapagbigay ng banal na misa at iba pang mga sakramento. Bukod kay Father Winkler ay sina Father Mariano Alvariza, Father Bonifacio Guanlao at Father Francisco Mendoza, na kung saan ang unang naging pari dito sa Barangay San Mariano ay si Father Joseph Resiman. At ang taong ding ito ay iniwalay sa Santo Niño Parish ang San Mariano. At dito pinagtibay ang pagiging parokya ng Kristong Hari. At si Joseph Reisman ang itinalaga ng obispo dito sa barangay ng San Mariano. Naging malakas at naging matatag ang pagbabahaginan sa mga pamilya mula sa iba't ibang pamayanan sa paglulunsad ng hapag ng pamilyang Mindoreño. Munting kapitbahayan at home Bible sharing at ang pagpapatibay ng pamunuan ng mga laiko at ang mga boluntaryong manggagawa sa parokya. Gayon pa man, nagpapasalamat pa din kami dahil may mga historical figures ang Barangay San Mariano na tinatago.